So ayan guys, so bumili tayo ng cake para sa mga mothers dyan dito sa Sandy's Bake Shop. Located lang sa Guiuan Highway. So katabi lang po siya ng Chowking. Dito tayo bumili kasi masarap, no? Eto, thank you kay Ninyo Chong sa paggawa ng masarap na cake sa asawa niya. Okay? So, hindi po ito sponsor. Dito po tayo bumibili kasi proven and tested na po talaga yung cake nila at masarap. Kasama po yung cute na aso nila. Hello! Ayan, magbibigay tayo ng cake sa mga mothers ngayon. <clears throat> First stop dito sa Light Hill. Hi, ma'am, mag-book mi. <laughs> Agi lang git mi. <laughs> Happy Mother's Day, ma'am. <laughs> And Ma'am Grace, happy Mother's Day.
Thank you po.
Welcome. Sige. Guys, nandito tayo sa bahay nila Ma'am Gemma. Tara, hatid tayo ng cake. Sige, ma'am. Happy Mother's Day. <laughs> Happy Mother's Day, ma'am.
Sila ka sa bene.
<laughs>
Thank you, thank you.
<laughs> Happy Mother's Day. Okay, so ma-deliver lang ta aqui el cake aqui con ma'am, no, na The Roaster Tanjong Baka. Okay? Okay. Guys, so dito kami ngayon sa Arby's and Arcas Apartelle. Ayan si Ma'am Ding, di niya alam.
Happy Mother's
Mother's Day, ma'am. <laughs> Hi, ma'am. Happy Mother's Day. Ayan si Ma'am Ding ng Arby's and Arcas Apartelle. Happy Mother's Day, Ma'am Ding. Ayan guys, magbibigay din tayo Happy Mother's Day sa Glow Up Skincare Clinic. Okay, Happy Mother's Day, ma'am. Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Ta man ching-ching na. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. So happy, happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay na nagsakripisyo, nagbuwis ng buhay, ginawa ang lahat. At sa mga naging inatay na nga, kumbaga, naging ina at naging tatay sa kanilang mga anak. I am so proud of you and I'd like to greet a happy, happy Mother's Day sa inyong lahat.
At sa aming nanay, happy happy Mother's Day, Mamang Luz in heaven. Sobrang namiss na ka na namin. Salamat sa AI, kahit dito nakita ka namin, masaya at nayayakap. Happy Mother's Day, Ma. We miss you so much.